Ako nga pala si Daddy Frankie. Gusto kong makipagkaibigan sa inyo rito.
Po, pagka halimbawa at matataba na, di hinaharbis na po.
Yung mga produktong saging nila na binibenta dyan sa gilid-gilid ng kalsada. Ah, kaya pag may nakita tayo nagtitinda, wag nating baratin, lalo ka na Frankie, no? Naramdaman ko sa iyo, Tay, sa pakikipag-usap ko sa ikli ng oras ng pag-uusap natin, naramdaman ko sa iyo, isa kang napakabuting ama, napakatiyaga. Kaya may gantimpala si Tay. Tay, hawakan mo. One, two, three. Tara, mga kababayan, nandito kami sa ano, tuktok ng bundok. So may pagkilala at may pagkaibigan kami. <laughs> So, tignan natin. Tara. Tao po!
Bakit po?
Ah, Nay, magandang hapon.
Oh, bakit po?
Ah, ah, wala lang, Nay. Pasensya na po kayo. Ah, napaakyat lang kami sa bundok na to. Tinitignan lang namin yung mga nakatira dito. Dito po kayo nakatira?
Ay, pasensya, pasensya na po sa bahay namin. Ano po, sira na po ang bubong.
Ah, okay lang po. Kumusta po kayo rito?
Ay, okay naman po.
Matagal na kayo nakatira dito, Nay?
Matagal na po, siguro nasa mga fifteen taon na po.
fifteen years na po.
Opo.
Ano nga pala pangalan ni Nanay?
Ako po ay si Mary Ilagan po.
Ah, ilang taon na po kayo?
Bali po ako'y fifty-four na po.
Ah, ilang, sino kasama nyo dyan?
Yung pong aking anak at saka po yung aking apo. Saka po yung aking mister nasa loob din po.
Ah, Nay, fifteen years na kayo dito, tapos kukunti lang yung bahay. Bakit dito po napili nyo tumira sa tuktok ng bundok?
Ay, wala po kaming matirahang medyo malapit-lapit po sa highway eh.
Ah, so ibig sabihin, ito na yung pinakamalapit sa highway.
Opo, ito na lang po ang talagang ano namin matirahan. Wala pong ano iba.
Paano ilaw nyo dito, Nay?
Ano po, solar, solar lang po.
Solar. Oh, wala pang kuryente, ano? Kumusta naman ang kabuhayan dito?
Ay, okay din naman po. Basta masipag lang po ay makakaraos din naman po pang araw-araw.
Oh. Ano yung ano, Nay? Ah, ano yung kinakabuhay ninyo rito? Para, paano kayo nagkakaroon ng pera?
Ano po, yung mister ko, nag, nag-uuling-uling po.
Ah, nag-uuling. Oh, ay, pagka, kalimitang hanap buhay dito sa bundok, no? Uling.
Opo.
Tsaka yung mga siguro, yung mga saging.
Yung mga saging po, pagka halimbawa at matataba na, di hinaharbis na po.
Ah, tas binta nyo sa baba. Ah, yun yung mga nakikita ko sa daan-daan.
Opo.
Yun mga kababayan, at least nalalaman natin na yung mga tao dito sa bundok, yung mga produktong saging nila na binibenta dyan sa gilid-gilid ng kalsada. Ah, kaya pag may nakita tayo nagtitinda, wag nating baratin, lalo ka na Frankie, no? Ah, bilhin natin agad para makatulong sa kanila. No? Ilan anak ni nanay?
Ano po, bali po eh, ilan din po ang anak ko?
Ilan po?
Bale po'y walo po sila, may kambal po ako, eh.
Oh, walo lang po yung anak nyo?
Opo.
Hindi na naragdagan?
Hindi na po, mahirap po ang buhay ngayon.
Mm, oh. Oo, oh, sakto na yung walo kasi medyo mahirap buhay. Pero kung, kung ano, kung bibigyan ka pa, gusto mo pa madagdagan na eh.
Ay hindi na po at medyo may edad na din po, eh, hindi na hindi na po puwede.
Ah, may edad na, oo. Hindi na rin po pwede, ano. Sa bagay, yung walo, marami-rami na rin yun.
Po.
Asa asawa nyo?
Ito po, nasa loob.
Anong ginagawa?
Magandang hapon ho.
Ay, nandiyan pala eh. Oh, sir, kumusta po?
Ito po, ay si Marcelito Ilagan po.
Pangalan ni tatay? Oh, kumusta ang buhay?
Eh, ito po.
May pantagay tayo dyan?
Ay wala po, hindi po ako nainom.
<laughs> Joke lang tayo, nagbibiro lang po.
<laughs>
Ako nga pala si Daddy Frankie. Pasensya na po kayo, huwag kayong mag-isip ng hindi maganda. Gusto kong makipagkaibigan sa inyo rito.
Hindi naman po.
Kaya napaakyat kami kasi napag-alaman namin dyan sa baba na may mga kabahayan dito. Kaya nandito kami ngayon. No? Kumusta buhay, tay?
Ito, ganito, yan. Ang, ang, ang aming bahay, palibhasa ay walang maibili ng kuwan. Yan, gaya ng buhay namin.
Hmm. Saan ang province ni tatay?
Eh, dati kami sa Batangas, San Juan.
Mm-mm. Mm-mm.
Diyan kami nagmula.
So, tapos tay, sabi ni nanay, fifteen years na kayo dito.
Oo.
Bakit? Bakit umabot na ngayon fifteen years dito?
Eh, gawa noon, yung iba kong mga kapatid, nandito.
Mm-mm.
Eh, pinapunta ako rito para kami magkapisan-pisan.
Opo.
Eh, ito ang naging tayo namin, nakatira sa bundok, wala rin sa tabi ng kalsada.
Mm. Kumusta naman ang buhay dito, tay?
Eh, awa ng Diyos, eh, nakakaraos, yun. Magkikita ng trabaho kaunti, yun, nakakasapat naman ng pang-araw-araw.
Gaano kahirap ang buhay na dinaranas nyo dito sa bundok, tay?
Eh, kung dinaranas na kuwan, yan, mag-uling, magpaaraw, saka yun, pag may haharbisin saging, dadalhin sa labasan, yun lang.
Mm. Yung mga kapatid mo, tay, anong mga hanap buhay?
Mga kapatid ko, yun, trabaho nila, magpaaraw din lang.
Mm. Yung magulang nyo po?
Ay, wala na po akong magulang.
Ah, wala na.
Ang tatay ko po, wala na rin. Nanay ko, wala na rin. Kaya po kami nagkapisan-pisan dito. Sabi nung kapatid ko, eh, pumunta ka na rito sa Cavite at mm, dito na tayo magpisan-pisan nang hindi hiwa-hiwalay.
Mm. Oh.
Pero malalayo po naman ang Layo-layo rin kami rito sa Cavite.
Layo-layo rin. Kumusta naman kayong magkakapatid, Tay?
Eh, maayos ho naman.
Ah, salamat. Anong gusto?
Nakakaraos din sila, nakakaraos din kami.
Ah, sal yun ang pinakamaganda, ano? At saka higit sa lahat yung walang mga sakit, no?
Opo.
Kumusta naman yung mga anak mo, Tay?
Eh, awa naman ng Diyos, eh, ito, yung isa ko nag-aaral, yung iba mga may asawa na, kung saan-saan na rin naroon.
Mm. Mabuti, Tay, na pag-aral mo yung mga anak mo.
Eh, di na pa padahop-dahop na kuwan, eh, para kako kahit kaunti kita para makapag-aral sila.
Kapag-aral. Naramdaman ko sa'yo, Tay, sa pakikipag-usap ko sa ikli ng oras ng pag-uusap natin, naramdaman ko sa'yo, isa kang napakabuting ama, napakatiyaga. No?
Kaya nga po, sa sabi ko nga po sa mga anak ko, mag-aral kayo nang hindi ninyo abutin ang kagaya ko, ang katulad ko.
Mm. Bakit, Tay? Bakit? Ba't mo nasabi yon?
Para para sila'y magkahanap buhay at maiahon kaming kanyang mag ng kanyang ina sa hirap, sa ginhawa.
<laughs> Mm. Mm.
Yung bang hindi ba mai ano ang aming buhay na para kami umalwan ng bahagya.
Mm. Ah, oo, sabagay. Sana makapagtapos yung mga anak nyo, Tay, no? Para kahit papano, gaya ng iyong sinabi, yung hirap na dinadanas ninyo ay hindi na danasin ng kanilang mga pamilya, no?
Kaya nga po. Kaya nga po.
Hmm. So, sige Tay, ah, anong sasabihin mo sa mga anak mo? Siguro mapapanood nila yung video ito, Tay. May video po kami dyan, gaya ng aking sinabi. Kami po ay walang masamang intensyon, mga charity vlogger po kami.
Opo.
Makikipagkaibigan kami dito, kaya kami napaakyat dito. So, may video kami, Tay, i-upload namin to sa YouTube or Facebook.
Opo.
Okay lang po ba?
Okey lang po.
Sige, Tay, baka mapanood ng mga anak mo, yung mga anak mo may asawa na.
Opo.
O, anong uh, mensahe mo sa mga anak mo, Tay?
Ang mensahe ang mensahe ko po sa aking mga anak ay pagpa yung kanilang magiging anak ay papag-aralin nila maayos para sila'y makaahon sa hirap na hindi matulad sa kagaya ko ng bahay ay isang ganitong kubo laang at mi sira pa ang kubo.
Pero kahit kubo lang, Tay, nakita ko maayos naman yung relation ninyo, no?
Ay ayos po naman.
Yun, yun ang pinaka-the best, Tay.
Opo.
Yung uh, kubo, yung bahay na maliit, mapapalaki, yung sira ay maaayos. Pero pagka ang pamilya ay nasira or nagkawatak-watak, mahirap po yun ibalik, no?
Eh, mahirap nga po.
Kaya basta importante, uh, buo ang pamilya kahit anong hirap, basta nagkakasama, no?
Opo.
So ilang anak mo nandyan, Tay?
Bale isa po at saka isang apo.
Ah, buti nandito lang kayo ngayon. Sang hapon na kasi, ano?
Opo.
Oh, pwede makita yung mga anak mo, Tay? Pwede sila lumabas?
Neng, labas din nini.
Oo.
Labas kayo dine.
Ayun.
Ay, mga dalaga na. Anak nyo yan.
Ito po ang anak ko. Ito po ang apo ko.
Oh. Apo mo na yan.
Opo.
Oh, anak ng anak nyo.
Opo. Yung ari po, ap- apo ko sa panganay.
Oh. Ah, sa panganay. Ba't nasa inyo po?
Eh, nag, dahil nag punta po siya sa ilog, may dala labahin, diyan po sila naglalaba.
Ah, tumidiretso dito.
Dito po,
Tinulungan po
Pagkatapos naglaba.
dumiretso.
nitong kanyang tita, siya.
Hmm. O tita.
Opo.
No? Pero parang mas... Sinong matanda?
Matanda po ito.
Ah, mas matanda pa rin o tita. Oh, okay. Sige tay, mayroon akong regalo sa inyo. Pagpasensyaan nyo na to. Uh, may bigas sana kami, kaya lang nandun sa baba. First time namin. Pero sunod na akyat namin, sisiguraduhin namin na kaya na namin dalhin dito. Hindi po kasi kami nagdala ng mga mabibigat kasi parang survey lang po namin ito. Ayan, so mga kababayan, gaya na aking sinabi, ito survey lang namin. Hindi namin alam kung ano at sino yung mga dadatnan namin dito sa araw na ito. Kaya tayo, may regalo para sa, kasi isa kang mabuting tatay. Nakita ko kung magsalita ka talagang uh, sulit mga kababayan, nararamdaman ko kung gaano niya kamahal. Kahit ganito kaliit ang bahay niya mga kababayan, pero buo yung pamilya, no? Hindi naman ano, pero marami rin ganun. Pero si tatay nga na natagpuan natin dito, kaya may gantimpala si tatay.
Opo.
Tay, hawakan mo. One, two, three, four, five thousand tay.
Yan, salamat.
Sana makatulong. <laughs>
Salamat po na marami.
Oh, walang ano tay. Para sa inyo po yan, no? Sana ano, uh, gabayan tayo ng Panginoon parati. Laban lang, no? Hindi habang buhay.
Salamat.
<laughs> Hindi habang buhay. Ganito yung oh?
Nasa puso po ninyo ako. Nasa puso po ninyo ako.
Ah, nasa puso. Sige po tayo. Oo, salamat tayo.
Salamat po.
Mm-mm. Yan. Laban lang tayo tayo. Laban lang. No?
Ito po, ano.
Kaya umiyak.
Ay ba? Oh, pati yung anak mo talay, tuloy tayo, umiiyak.
Hawakan mo. Hawakan mo anak ko muna ang pera.
Mm.
Yan po ay gagamitin ko sa pag-aaral niya.
Oh, ah, bakit pin...
Gagraduate po siya sa ano eh, sa thirty-one.
Gagraduate po siya sa ano.
Ah, gagraduate sa thirty-one.
Ano po?
So may pera na pampag-graduate ay pang ano.
Panghanda niya.
Oh, huwag ka na umiyak, nak.
Saka yung
Bakit ka umiiyak? Ha?
Dahil po nararamdaman ko po ang pagtulong ninyo po sa amin.
Mm-hmm. Ano yan? Uh, blessing ni God yan.
maraming salamat.
Thank you po. <chuckles>
Mm-hmm. Ano pangalan mo?
Angelica Ilagan po.
Mag-aral ka mabuti, ha? Huwag niyong, ano, huwag, huwag kayong magpapatalo sa hirap ng buhay.
Opo.
Laban lang. Pati ako naiiyak tuloy sa'yo, ha? <laughs>
Ayun po. Yeah.
Nakahaw. Oh, tay. <laughs> Si tatay mga kababayan, hindi magkandamayaw. Hindi niya inaasahan na may matatanggap silang blessing. At hindi ko rin inaasahan mga kababayan na sa maliit na kubong ito ay uh, may nakatira pala, may malaking pamilya pala nandito.
Hindi ko po
Kaya dito yung napili ng Team Daddy Frankie mga kababayan, kahit anong hirap, kahit kagagaling lang ni Daddy Frankie sa sakit, uh, pinilit naming umakyat dito dahil gustong gusto ko rin pong makita yung kalagayan ng mga kababayan natin nandito sa bundok. At nawa po mga kababayan ay magtuloy-tuloy at bigyan tayo ng lakas ng pangangatawan, haba ng buhay, ilayo tayo sa anumang kapahamakan, anumang disgrasya, nang sa ganun ay mas makatulong pa tayo. So maraming maraming salamat po and God bless po. Bago po tuluyan magpaalam si Daddy Frankie, uh, shout out ko ang Team Rise Above. Ayan. Tay, maraming salamat po. Sana makakabalik ako dito, no?
Sana po.
Hindi na kami masyado magtagal kasi baka abutin kami ng ulan.
Hmm, salamat po.
Nay. Opo, si ate, no? Okay ka lang, te? Ang babaw ng luha ni ate. Basta mag-aral ka lang mabuti, ha? O, sige, si ate naman, kumusta ka naman?
Okey lang po.
Hmm, ilang taon ka na?
Magsi-sixteen po.
Ah, mag running sixteen, babata pa, no? Hmm, sige, mag-aral lang kayo, ha?
Magkano?
Mag-aral kayo mabuti. Kailangan makapagtapos kayo pag-aaral dahil kayo ang pag-asa ng mga magulang ninyo. Hindi pag-asa ng bayan. Ang pag-asa ng bayan kasi alam mo mahirap ang buhay eh. Pero syempre, isipin nyo yung hirap ng mga magulang ninyo.
Ah, siya nga po.
Okay? Okay, ako nga pala si Daddy Frankie. Okay, God, God bless po.
Po.
Yan, salamat.
Salamat po.
Sige po. So ayan mga kababayan, maraming maraming salamat. Isa ng uh, isa na namang kababayan natin ang naabutan ng kaunting tulong pinansyal. Goodbye po and God bless.